Ayan. Uh, ipaprank natin si Iwan kasi matagal na siyang nag, ano, naghingi ng cellphone. So actually hindi yan pala hingi yung bata, no, ng mga ganyan. So naawa naman kami kasi yung cellphone niya lumang-luma na. So kunyari, uh, may papakuha ako sa kanya. So tingnan natin yung reaction niya.
A few moments later.
Andyan yung cellphone. Kunyari, ipapakuha ko sa kanya itong damit. At tingnan natin guys yung reaction ni Iwan. Tagal ng tawagin ng nanay niya ah. Ah, nandito pala yung mga tropa nito. Maglalaro ata ito mga to. Yung mga tropa niya, basketball. Juan, pasok ka dito. Hmm? Pasok ka dito. Di ba pinapakuha ko yan sa'yo kahapon? Ba't di mo kinuha? Yung damit. Oh.
Thank you, tay. Thank you, tay.
<laughs> Oh. Pakabait. Tsaka aral mabuti. Ingatan mo yan ha.
Sige, tay.
Sige.
Oh my God! Wow!